Kahulugan ng iyong panaginip, pagkakaroon ng superpowers. Napanaginipan mong may superpowers ka. Ano nga ba ang ibig sabihin ng superpowers sa panaginip? Ito ay good news. Maaring may malalim itong kahulugan tungkol sa iyong buhay. Pero depende sa detalye ng panaginip, maaaring positive o negative ang mensaheng dala nito. Ang mga positibong implikasyon nito ay una, kumpiyansa sa sarili o self-confidence. Ang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay may mahusay na kakayahan at handang harapin ang anumang hamon. Dahil may tiwala ka sa sarili mo at sa Diyos.
Desire for control.
O pagnanais ng kontrol, ang ikalawa. Maaaring gusto mong magkaroon ng mas malaking kapangyarihan o impluwensya sa isang sitwasyon sa buhay mo ngayon. At ang huli, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay may potensyal at ambisyoso, na may kakayahan kang gumawa ng higit pa sa iyong iniisip. Pati na rin ang pagnanais o ambisyon na lampasan ang iyong mga limitasyon. Sa negative side, ito ay simbolo ng overwhelmed o burnout. Baka pakiramdam mo ay napakaraming responsibilidad ang nakaatang sa'yo. Kaya pakiramdam mo ay pagod na pagod ka. Gayun din ang pagnanais mong makatakas sa reality, posibleng nagpapahiwatig na gusto mong makatakas sa mga problema sa halip na harapin ang mga ito. At simbolo rin ito ng pakiramdam na hindi napapansin, maaaring gusto mong mapansin ng iba o patunayan ang iyong halaga sa kanila. Ang kahulugan ng panaginip ay nakadepende rin ito sa uri ng superpower at kung paano mo ito ginamit. Halimbawa, kung sa panaginip mo ay lumilipad ka, maaaring nagpapahiwatig ito ng iyong pagnanais na makalaya sa isang problema o umasenso sa buhay. Pakiramdam mo ay handa kang harapin ang anumang pagsubok at abutin ang iyong mga pangarap. Kung may super lakas ka naman, sumasalamin ito sa iyong matibay na kalooban, na kahit anong hamon ang dumating, kaya mo itong harapin ng walang takot. Ipinapakita nito ang iyong determinasyon at kakayahang ipagtanggol ang sarili o ang mga mahal mo sa buhay. Samantala, kung may psychic abilities ka, maaaring nagsisimula kang maging mas aware sa mga tao at sitwasyon sa paligid mo. Nagiging mas sensitibo ka sa emosyon ng iba o maaaring may bagay kang nararamdaman o nakikita na hindi mo maipaliwanag.
Ngunit hindi lahat ng panaginip tungkol sa superpowers ay positibo. Kung sa panaginip mo ay hindi mo makontrol ang iyong kapangyarihan, maaaring sumasalamin ito sa isang aspeto ng iyong buhay na hindi mo kayang kontrolin. Mga sitwasyong hindi mo inaasahan at pinaghandaan, kaya nalilito ka kung paano kukontrolin o lalabanan ang mga ito. Kung ginagamit mo ang iyong power sa masama, maaaring nagpapahiwatig ito ng frustration o galit mo sa isang sitwasyon. Marahil ay may mga hindi ka naihahayag na damdamin o naiipong sama ng loob na nais mong ilabas. At kung sa panaginip mo ay nasasaktan ang iba dahil sa iyong powers, maaaring ito ay refleksyon ng iyong takot na ang iyong mga desisyon ay may negatibong epekto sa iba. Posibleng may ginagawa kang bagay sa totoong buhay na hindi mo tiyak kung makabubuti o makasasama sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang panaginip ng pagkakaroon ng superpowers ay maaaring pagpapakita ng iyong kakayahan o struggles sa buhay. Ang mahalaga, gamitin ito bilang gabay sa kung paano mo haharapin ang iyong totoong mundo. Kung napanaginipan mong may superpowers, maaaring may dala itong swerte at mga numerong may espesyal na kahulugan sa iyong buhay. Lucky numbers at kahulugan batay sa uri ng superpower. Kung lumilipad ka, ang lucky numbers ay three, seven, eighteen, twenty-two. Ang number three ay sumisimbolo ng kasiyahan at imahinasyon, habang ang seven ay konektado sa karunungan at espiritualidad. Ang eighteen at twenty-two ay tanda ng tagumpay at kakayahang harapin ang hamon ng buhay. Kung super lakas naman, ang lucky numbers ay five, nine, seventeen, twenty-six. Ang five ay nagpapakita ng adventure at kalayaan, ang nine ay konektado sa kabutihang loob at leadership. Habang ang seventeen at twenty-six ay nagsasaad ng tibay at determinasyon sa pag-abot ng tagumpay. Kung psychic powers, halimbawa, telepathy, future vision, ang lucky numbers ay one, six, eleven, twenty-four. Ang one ay tanda ng pagiging leader at bagong simula. Ang six ay simbolo ng balanse at pamilya, habang ang eleven ay isang master number na may kaugnayan sa intuition at spirituality. Ang twenty-four ay enerhiya ng proteksyon at stability. Kung super bilis, ang lucky numbers ay four, eight, fifteen, twenty-nine. Ang four ay konektado sa disiplina at stability, ang eight ay tanda ng kasaganaan. Habang ang fifteen at twenty-nine ay nagpapahiwatig ng mabilis na tagumpay at pag-abot ng layunin.
Kung immortality o healing powers naman, ang lucky numbers ay two, seven, thirteen, twenty-one. Ang two ay simbolo ng harmony at cooperation. Ang seven ay may kaugnayan sa swerte at espiritualidad, habang ang thirteen at twenty-one ay nagpapakita ng transformation at long-term success. General lucky numbers para sa superpower dreams ay four, nine, eleven, seventeen, twenty, twenty-seven, thirty-three. Ang four at nine ay nagpapakita ng stability at wisdom. Ang eleven at seventeen ay spiritual numbers na may kaugnayan sa intuition at psychic abilities. Ang twenty at twenty-seven ay nagpapahiwatig ng mastery sa buhay. Ang thirty-three ay isang master number na sumisimbolo ng enlightenment at higher purpose. Ikaw, anong superpower ang napanaginipan mo? Comment down below at alamin ang swerte mo.
Sa artikulong ito ay ibinabahagi lamang ang pananaw tungkol sa iyong panaginip. Ang simbolo sa iyong panaginip ay sumasalamin sa mental, emotional at physical na kalagayan mo ngayon. At sumasalamin din ito sa mga paniniwala at mga impluwensya ng ating kultura. Kaya kung ang iyong panaginip ay positibo ang sinasalamin, magpasalamat, magsumikap at magdasal sa Diyos upang ang tagumpay o kasaganahan ay makamtan. Ngunit kung ang iyong panaginip ay negatibo ang pinahihiwatig, ito ay isa lamang babala na maaring maiwasan at malampasan, basta't magtiwala lamang sa iyong kakayahan at magdasal na may pananampalataya sa Diyos. Ang babala ay pwede ring maging positibo dahil ito ay nakadepende kung paano mo bibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Tandaan, lahat ng pagsubok at paghihirap ay maaaring may kapalit na kasiyahan at kasaganahan. At upang mapanatili ang kasaganahan sa iyong buhay, matutong ibahagi ito sa iba at laging magpasalamat sa ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. For any suggestions or questions, mag-comment lamang po dito sa aming YouTube channel o sa aming Facebook page at maging sa aming website.